Inakusahan ni Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido si dating Philippine National Police Chief at ngayon ay Senador Ronald Bato de la Rosa na nagprotekta umano sa isang suspected drug lord mula sa investigasyon at sinasabing ang police force ay maituturing na biggest crime group sa bansa ng mga panahong yon, kung saan ay ilan sa mga high-ranking officers ay protektor ang nagiging papel sa malalaking iligal na sindikato ng droga. Yan ang inilahad ni Espenido sa ikatlong pagdinig ng Quad Committee dyan sa Kamara de Representantes, kaugnay pa rin sa kanyang mga nalalaman kahit siya ngayon ay non-duty status dahil sa 3 buwan na lamang ang kanyang serbisyo bago sa kanyang pagreretiro sa buwan ng Oktubre. Nabatid na lumantad itong si Espenido sa Quad Committee hearing upang isalaysay ang kanyang naging karanasan nung siya pang hepe ng Albuera Philippine National Police sa lalawigan ng Leyte at ang kanyang assignment doon sa Ozamiz City. Ikinwento ni Espenido sa naturang lupon kung paano naging matagumpay ang pagbubuwag doon sa Espinosa Drug Syndicate. Tahasang inihayag ni Espenido na naniniwala siya na may kinalaman ang senador na si De La Rosa sa pagdismiss sa kaso na kanyang binuo at yan ay para sa drug lord na si Kerwin Espinosa sa kabila ng pagbaon sa mga kaso na kinakaharap nito at pag-build up laban naman sa mga police protectors at cuddlers. Partikular na tinukoy nga nitong si Espenido ang hindi pagbibigay ni De La Rosa ng access sa kanya matapos na mahuli si Kerwin Espinosa sa Dubai at na-turn over ang kustodiya nito sa Philippine National Police Anti-Illegal Drug Group. Ibinunyag pa ni Espenido na batay sa kanyang karanasan na ang Philippine National Police ang naging biggest crime group sa bansa ng panahong ito o ng panahong iyon. Aniya, ginawa nito ang kanyang trabaho sa kanyang buong tapang, subalit siya pa ang kalaunan ay binaligtad. Aniya, walang drug lords kung walang pulis na pumoprotekta sa mga ito. Ibinunyag pa ng dating pinuno ng Albuera Philippine National Police na mayroong listahan ng mga police generals ito si Mayor Espinosa na tumatanggap umano ng pera. Napatay itong si Espinosa noong 2016 sa isinagawang operasyon sa pangunguna naman ni Police Colonel Marvin Marcos. At kaugnay niyan, narito ang pagbabahagi ni Colonel Espenido kaugnay sa quota system sa hanay ng pambansang pulisya.
Ano po itong quota and quota system at ang reward system?
Bawat araw dapat ang pulis may matukhang yung knock and play.
Yung quota na sinabi niyo sa affidavit niyo na may 50 to 100 per day, kanino galing ang listahan para ma-hit ang quota?
From the DI at sa PDEA.
How is the reward system being implemented during your time?
Can you tell us more story on how the reward system is being implemented?
To refund your financial when you have buy-bust operation.
Bahagyan ng mga pahayag nitong si Colonel Jovie Espenido kaugnay pa rin sa quota system na pinaiiral umano ng mga panahong iyon. Ibinahagi din ng dating Albuera Chief of Police na si Espenido ang pondo mula daw sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators ay siyang ginagamit bilang pang-reward dun sa mga pulis na nakakaabot sa quota ng bilang ng mga na-neutralize na mga sangkot sa illegal na droga. Ito'y matapos kang aminin ni Espenido na mayroong quota at reward system sa war on drugs ng Duterte administration. Sa pagtatanong pa ni Congresswoman Migs Nograles kay Espenido ay tinanong nito kung ang Philippine Offshore Gaming Operators ay may basbas at orders na magpupondo ng reward system ay dumadaan umano sa isa pang senador at nabanggit itong pangalan ni Senator Christopher Bong Go, ngunit ito umano ay impormasyon na naibigay lamang sa kanya at wala siyang personal na kaalaman hinggil naman sa naturang issue. Sagot ka nitong si Espenido, yan ay base sa impormasyon na nakuha niya sa isang Mayor Navarro at hindi naman direkta na naiugnay nga nitong si Espenido o natukoy ang direct link nitong si Senator Christopher Bong Go. Tinanong din ni Nograles kay Espenido na kung ang lahat ba ng mga nangyayari ay may basbas sa taas, sagot naman ng police official ay oo raw. At ibinunyag din ni Espenido na batid ng mga pulis na may quota at reward system, lalo na kung ang namatay ay nasa watch list kahit na may ginagawang legitimate buy-bust operation o wala. Kaugnay niyan, narito pa ang mga pahayag ng Police Colonel na si Espenido sa pagtatanong ng mga mambabatas.
Na itong POGO may basbas at may orders na pagpopondo dito sa reward system na galing sa POGO, sa pinangalanan nyo po dito sa paragraph 40 na si, tama po ba? Ito po ang ngayon na senador natin, Senador Bong Go.
That's the information I received from Mayor Navarro, Your Honors.
From Mayor, okay. And meron din dito nakasulat na intelligence funds din ang pumopondo sa reward system na sinabi niyo sa affidavit niyo. Paano niyo naman po alam na galing din po sa intelligence funds?
Yun ang Mostly na marinig natin, Your Honor, sa amin mga pulis na pagkukunan para sa mga na fund ng mga reward system, Your Honors.
Bahagi yan ang pagsagot nitong si Colonel Jovie Espenido sa pagtatanong ni Congresswoman Migs Nograles. Maging si Senator Ronald Bato de la Rosa ay makailang ulat din na nakaladkad ang kanyang pangalan sa naturang hearing at may mga pagkakataon na ito ay nababanggit hinggil naman sa pagiging dating pinuno ng pambansang pulisya na direkta raw na nakipag-ugnayan dito kay Espenido. Narito pa ang mga dagdag na pahayag ni Colonel Jovie Espenido sa kanyang pagsasalaysay sa harap ng Quad Committee dyan sa Kamara.
Colonel Paro, that you mentioned kanina din, kinonfirm na binibigyan ka ng 20,000 per month para doon sa drugs.
Yes, Mr. Chair.
Hindi ito during the investigation of Kerwin Espinosa.
Yes, Mr. During the investigation of Kerwin Espinosa, Your Honor, Mr. Chair.
So nagkita kayo ni Colonel Paro?
Pero, Your Honor, Yes, sorry.
Pero. Pero.
Oh.
So si Colonel Pero, saka kayo, nagkita kayo, nagkaroon kayo ng confrontation?
Mr. Chair, doon ako at the time kay Chief PNP Bato de la Rosa. Nung mag-usap kami, bumila lang lumabas sa cubicle si Colonel Pero na nagsabi na totoo yun, Job. Kausap ko si Kerwin, galing ako doon sa Abu Dhabi. Nahuli natin si Kerwin, nagsabi siya na ikaw, involved ka daw ng 20,000 per month at saka doon ka na-assign sa Davao.
Bahagi naman yan ang pagtatanong ni Congressman Dan Fernandez dito kay Colonel Jovie Espenido kaugnay doon sa pagdawit na rin kay dating Philippine National Police Chief, ngayon ay Senador Ronald Bato de la Rosa. Sa panig naman ni de la Rosa, hindi raw ito nag-aalala at dadaan naman sa mga proseso ang sitwasyon kahit na nga yung kanyang kasong kinakaharap sa International Criminal Court. Narito naman ang naging reaksyon nitong si Senator Ronald de la Rosa.
Ano masama pa ito kung i-neutralize ang drugs? You have to neutralize the drug problem. Di ba? May sinabi ko bang patayin yung tao? Gawin mo lahat ng legal na pamaraan para mahinto yung problema sa droga sa lugar. Di ba? Kaya ka inassign dyan para trabahuin mo yung droga. Oh, wala mo ko sinabi, inassign kita dyan para patayin mo lahat ng mga addict dyan, lahat ng mga pusher dyan. Patayin mo. Wala ko sinabi ganun. Di ba? So yun lang. Trabaho ko yan, as chief of police, linisin mo yung kapaligiran mo. Magtrabaho ka para mawala ang problema sa droga.
Bahagi naman yan ang naging tugon nitong si Senator Ronald Bato de la Rosa kaugnay ng pagkakadawit sa kanya na siya raw yung nag-utos para patayin ang mga individual na sangkot sa ilegal na droga, bagay na kanyang mariing itinatanggi.
Samantala, tinawag ni Senator Christopher Bong Go na isang uri ng pamumulitika ang paglalantad o paglantad ni Police Colonel Jovie Espenido sa House of Representatives para idawit ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa anti-drug war ng gobyerno. Ayon sa senador na ang walang direktang impormasyon o ebidensya na sangkot ito sa koneksyon ng Philippine Offshore Gaming Operators at maging sa war on drugs. Malinaw aniya na isa lamang itong hearsay o sabi-sabi, kaya nagtataka ito kung bakit nadawit ang pangalan niya sa naturang affidavit. Giit pa ng senador na wala itong direktang kinalaman sa anumang operasyon ng POGO at ang reward system umano sa war on drugs. Habang ito ay naging special assistant to the president, ay kailanman ay hindi umano ito humawak ng pondo para yan sa drug war at anuman mula sa Philippine Offshore Gaming Operators. May mga makakasaksi ito sa kasamahan niya sa Senado noong nanalo siya bilang o sa 2019 na hindi kailanman siya tumatanggap ng pondo o pera sa ibang tao. Nagtataka rin ang senador kung bakit ipinipilit na iugnay ang POGO sa anti-drug war ni Duterte. At natitiyak niya na ang mga suporta o suportang ibinibigay sa mga kapulisan ay galing sa legal na pamamaraan at ito ay nakaprogram sa gobyerno. Sa huli ay nakiusap ito sa mga kapwa mambabatas na maging mapanuri sa investigasyon at hindi basta-basta maniwala lamang sa mga chismis.